Sa loob ng halos limang dekada, ang ating paboritong noontime show na Eat Bulaga ay patuloy na nagbibigay ng isang libot isang tuwang papremyo, saya at tawanan tuwing pananghalian. Ngayon, nalalapit na naman ang kanilang anibersaryo, balikan natin ang mga naging tahanan ng ating paboritong kasalo sa pananghalian. Halina mga ka-factors, isa-isahin natin ang mga naging tahanan ng Eat Bulaga mula nineteen seventy-nine hangan sa kasalukuyan. Broadcast City, nineteen seventy-nine to nineteen eighty-seven. Nagsimula ang lahat noong nineteen seventy-nine sa Broadcast City. Ito ay nung nasa R P N nine sumahihimpapawid ang Eat Bulaga. Ang Broadcast City ay isang modernong broadcast complex na itinayo noong July nineteen seventy-eight. Sa panahong iyon, ito ang tinaguriang pinakamodernong pasilidad ng telebisyon sa buong Asya. May inspirasyon mula sa mga studio sa Amerika, meron itong maraming soundstage, editing suite, at production offices, lahat ng kailangan para sa full-scale T V production. Ito ay naitayo sa may Capitol Hills, Old Balara, Diliman, Quezon City. Malapit ito sa mga kilalang lugar tulad ng La Vista, Ayala Heights at U P Diliman. Ang kabuang lupa nito ay humigit kumulang apat na ektarya. Celebrity Sports Plaza, nineteen eighty-seven to nineteen eighty-nine. Habang patuloy ang pagsikat ng ating paboritong noontime show na Eat Bulaga, panandaliang nagkaroon ng network issue ang nasabing programa na nagdulot sa pansamantalang paglipat nito sa Celebrity Sports Plaza. Ang Celebrity Sports Plaza, kilala rin bilang Celebrity Club, ay isang exclusive sports and leisure complex na itinayo noong July seven, nineteen seventy-nine sa Capitol Hills Drive, Old Balara, Quezon City. Original itong itinayo para sa isang international bowling tournament, pero kalaunan naging sentro ng sports, entertainment at T V production. Ito din ay nakatayo sa Capitol Hills Drive, katabi lang halos ng Broadcast City. Meron itong higit kumulang na two point three ektaryang laki ng nasasakupan. A B S C B N Studio one, nineteen eighty-nine to nineteen ninety-four. Matapos lisanin ang R P N at Celebrity Sports Plaza, lumipat ang Eat Bulaga sa A B S C B N sa ilalim ng co-production agreement ng Tape Incorporated. Unang ipinalabas ang programa sa A B S C B N noong February eighteen, nineteen eighty-nine sa pamamagitan ng espesyal na palabas na Eat Bulaga! Moving on sa Araneta Coliseum. Ang studio na ito ay nasa loob ng A B S C B N Broadcasting Center. Siguro naman alam na alam na natin ang location nito dahil ang A B S C B N ang numero unong channel bago ito mapasara. Sa mga panahon na din lumisan ang isa sa mga pioneer na co-host na si Coney Reyes. Siya ang pinalitan nila Christine Jacob at Rio Diaz. Ang Studio One ngayon ay tinatawag na Dolphy Theater.
Celebrity Sports Plaza, nineteen ninety-four to nineteen ninety-five. Hindi po ako nagkamali ng sulat, totoo pong pansamantalang bumalik ang Eat Bulaga sa Celebrity Sports Plaza. Sa panahong ito, dito muna sila nagtuloy ng programa habang inaayos ang paglipat nila sa susunod na istasyon ng telebisyon na doon sila tatagal ng mahigit dalawang dekada. May idea na ba kayo kung saan ito? Tama po, sa G M A seven, kung saan sila ay lumipat sa susunod nilang sikat na sikat na studio na tinatawag na Broadway Centrum, nineteen ninety-five to twenty eighteen. Sa Broadway Centrum, pinakamatagal tumahan ng Eat Bulaga. Dito natin nasaksihan ang ilan sa mga naging sikat na segments ng programa tulad ng Little Miss Philippines, Mister Pogi, at aminin na natin ang pinaka-iconic na Aldub. Pwede ninyo po panoorin ang dati kong video na nagkwento tungkol sa Aldub. I-click nyo lang po ang link sa itaas ng video na ito. Ang Broadway Centrum ay nakatayo sa, alam ninyo na siguro kung saan. Hindi ko na kailangan explain pa ito. Masyado na po mahaba yung video. Sa kasalukuyang panahon, ang Broadway Centrum ay nabili ng isang malaking land developer at nakaplanong gibain at tayuhan ng residential building. A P T Studios, two thousand eighteen to twenty twenty-three. Matapos ang higit dalawang dekada nilang paninirahan sa Broadway Centrum, nakapagpatayo ang isa sa mga producers ng Eat Bulaga na si Antonio P. Tuviera ng sarili niyang studio. Ito ay ang A P T Studios na located sa Marcos Highway, Cainta, Rizal. Ito ay may tinatayang laki na ninety-two hundred square meters at binuksan noong December twenty eighteen. Dito din naganap ang ika fortieth anniversary ng Eat Bulaga. T V five Media Center, twenty twenty-three up to present time. Matapos ang matinding pagsubok noong twenty twenty-three, bumangon muli ang Dabarkads sa bagong tahanan, ang T V five Media Center. Hindi man sing laki ng mga nakaraang tahanan ng Eat Bulaga, hindi naman nito naapektuhan ang totoong puso at hangarin ng programa. Ang T V five Media Center, kilala rin bilang Launchpad Center, ay isang state-of-the-art broadcast complex na nagsisilbing punong tanggapan ng T V five Network at mga kaakibat nitong kumpanya tulad ng Cignal T V, News five, One Sports at Voyager Innovations. Inilunsad ito bilang bahagi ng digital modernization ng network. Ang T V five Media Center ay nakatayo sa may Reliance, Mandaluyong City. Malapit ito sa S M Light Mall, M R T Boni Station at Pioneer Street Market.
Ngayon, alam na natin ang istorya ng mga naging tahanan ng ating paboritong kasabay sa pananghalian. Ano kaya ang susunod na kabanata? Sa ngayon, patuloy ang masiglang pagpapalabas ng paborito nating noontime show na Eat Bulaga. Pero meron mga umuugong na balita na magkakaroon ng grand announcement sa kanilang nalalapit na anibersaryo. May mga balitang mag-aanunsyo sila ng bago at higit na malaking studio na lilipatan. Hindi ko muna sasabihin kung saan ang lugar na ito dahil hindi pa tayo sigurado. Itago na lang natin ito sa pangalang M T. Maraming salamat sa panunood mga ka-factors. Sana ay nagustuhan ninyo ang video kong ito. Huwag ninyo sana kalimutang mag-like, share at subscribe sa channel ko. Tulungan ninyo sana ako maabot ang aking pangarap na maging sikat na YouTuber. Mag-comment din kayo ng mga idea at kaalaman sa mga naging tahanan ng Eat Bulaga. Pwede ninyo din i-comment ang naiisip ninyong susunod na tahanan ng Eat Bulaga, yung C M T.